Paano ko hinto nito? Oh no! Naku, si Prencess, dumire-diretso. Nanay! Yahoo! Bebang, ako nang sunod sa'yo dyan, ha? Oo, Iska, ikaw na yung susunod. Oh, Iska, ayan na ha, ikaw na magbike. Salamat!
Wow!
Ate Bebang, Ate Iska!
Iska, tignan mo si Mateo, ho. May bike din. <laughs> Wow, ang ganda naman ng bike mo, Mateo.
Ang cute-cute ng bike ko na kulay red.
Marunong ka bang mag-drive niyan, Mateo?
Hindi nga po eh, kaya tinutulak ko na lang.
Okay lang yan. Mag-practice ka lang na mag-practice para sa susunod, marunong ka na. Tara, Iska, Mateo, maglaro tayo ng paunahan. Doon tayo sa may taas.
Paano? Di pa lang ako marunong magpedal.
Akong bahala sa'yo, Mateo. Tutulungan kita.
O sige, Ate Bebang!
Sige, pabilisan tayo makapunta ron sa puno ng mangga. Ready na ba kayo, Mateo, Iska? Ready, ready na! Okay, simulan na natin yung paunahan. 1, 2, 3, go! Mauna na ako!
Ate Bebang, tulungan muna ako.
Ayan na ako, Mateo. Habulin natin si Iska. 1, 2, 3!
A few inches later.
Bilisan mo na, Mama, tulak, Ate Bebang.
Hinihingal na nga ako eh. Ang bigat-bigat mo kasi.
Oh no!
Ang bagal naman ng dalawa. Nandito na ako. Paano ba yan? Ako yung nauna. Ako yung nanalo.
Ang bagal naman kasi magtulak ni Ate Bebang. Ayan tuloy, natalo ako.
Nagrereklamo ka pa, Mateo. Tinuruan na nga kita magbike eh.
A few moments later.
Asan kaya sila, Bebang? Prencess, andito kami sa taas. Ay, ayun! Nasa itaas sila! Naglalaro ng bike!
Ate Prencess, halika dito!
Andyan na ako!
Mateo, pwede ko bang mahiram yung bike mo? Susubukan ko lang. Ang cute kasi.
Ayoko, Ate Prencess, baka masira mo tong bike ko.
Saglit lang naman eh. Mateo, dapat magpahiram ka ng laruan mo. Huwag kang magdadamot. Malay mo, sa susunod, ikaw naman ang manghiram, di hindi ka nila pahihiramin. Hayaan mo na, Bebang. Maliit lang kasi yung bike ni Mateo. Baka masira lang kapag si Prencess yung sumakay. Sa bagay, ang laki-laki ni Prencess, baka hindi kayanin ng bike ni Mateo. <laughs> Yang bike na lang na malaki ang hiramin ko, Iska. O sige, mag-iingat ka, Prencess, ha? Baka mahulog ka. Huwag kayong mag-alala sa akin. Madali lang to. Manood na lang kayo. <laughs> Tara, Mateo, habulin natin si Prencess. <laughs> Hala, ang bilis-bilis ni Prencess! Prencess, dahan-dahan ka lang! Ka, bakit ayaw gumana ng preno? What? Sira yung preno niyan! Paano ko hinto nito?
Oh no!
Naku, si Prencess, dumire-diretso. Wala pa naman yung preno.
Oopsie!
Nanay! Prencess, okay ka lang ba? Mukha ba akong okay? Tignan mo, ang pangit ko na!
Kawawa naman sa Ate Prencess.
Mga bata, laging tandaan, kapag maglalaro kayo, mag-iingat kayo para hindi kayo madisgrasya.